Good morning, ka-happy! Yung ano pala, yung pagja-jacket at saka pag sa sunblock, pagsusombrero sa gitna ng kainitan ay malaking tulong. Napakainit pero naka-hoodie ako, naka-sweater ako. Ayan. So parang ano lang din, di ko ramdam sa mga footage ko yung init. Nahiya ako kasi may mga tao sa likod. Ayan yung Khalifa Street. Punta tayo dito sa isang mall. Mall yan, isang mall dito sa Khalifa Street. Grabe ang init. So kailangan nyo laging mag sunblock, mag moisturize. Kailangan yung sunblock nyo may ano, SUV at saka SUA. Tama ba ako? <laughs> Ayun. Tapos mag-jacket na rin kayo kahit mainit, at least protektado yung kutis nyo. Kasi napakainit, alam mo yun. Mahapdi sa balat. Dito kasi sa Middle East, iba yung init. Ano, tuyo. Sa Pilipinas, mapapawisan ka tapos ang lagkit mo na, di ba? Ayan. So dito may pedestrian. Alam mo ba rito, ano, yung sasakyan ang tumitigil pag tumatawid ka. Pag nasa pedestrian. Sa atin, hindi eh. Ayan, nasa gitna tayo. So tawid na tayo. Ang init, grabe. Napakainit. Dito na tayo. Ayan, tingnan nyo yung araw, oh. So ito yung pupuntahan natin, World Trade Center Mall, Abu Dhabi. Mahaba to, ayan oh. Ito yung kalsada sa gitna. Tapos ayun pa, sa dulo. So dito lang din tayo nakatira, Khalifa Street. Tara, pasok tayo. Ito yung main entrance ng World Trade Center Mall. Eid Mubarak. Ah, malapit na kasi ang ano, Big Eid na sinasabi nila. So ito yung entrance. Ayan, pasok lang tayo. Ang entrance dito guys, ano, walang security guard <laughs> na titingin-tingin sa bag mo or titingin-tingin sa mga dala-dala mo. Abu Dhabi is one of the safest city in the whole world. So ito yung World Trade Center Mall. Akyat ba to? Ayan. So ito yung baba.
Nasa ground floor tayo. So, ito yung lower ground floor. So, ito yung lagi kong pinupuntahan kasi malapit lang ako rito. Ang ganda, oh. Sunday ngayon pero konti ang tao. Ganito ang mall dito sa Abu Dhabi, sa UAE. Lalo na sa Abu Dhabi. Kahit family days, konti ang tao. Maraming tao mamayang hapon. Lalo na pagka weekdays. Konti yung tao sa mall. Ganda ng chandelier. Ayan. Ayan. Tingnan nyo, Sunday ngayon ha, pero ang mall, oh. Lalo na dyan sa mga taas. So, ayan. Pero yung mga ibang mall naman guys, may mga tao, marami din naman. Ganda. So okay guys, maraming maraming salamat. Please don't forget to subscribe ang ating channel. Happy Sunday sa lahat. Have a good day and God bless.